Hello guys! For today's video is maghulog tayo ng money sa Pilipinas. Kasi may pinagawa ko doon na bahay. So di pa tapos, kaya maghulog tayo ng pera. So sama tayo. Ang beauty ng Mubarakiya, ang init-init. So, ayan yung exchange na lagi kong hinulugan, yung Joyalukkas. Ayan, meron din ditong I love Kuwait. Ayan. Ayan. So, punta na tayo sa Joyalukkas. So guys, daan na akong maghulog ng pera, kaya pupunta ako dun, may puntahan ako sandali. Uh, mag-withdraw ako ng pera para sa pang-allowance namin. Tapos may bibilhin ako dun sa looban ng souk. So samahan niyo ako, maggala tayo sa dali. Yan, it's Mubarakiya ulit. Nahirapan ako maghawak ng telepon ko, baka mahulog. So patay tayo pag mahulog. Wala na tayong pambili ulit. So dadaan ako dito sa uh, withdrawhan ng pera. Mag-withdraw si Akech. Ito na tayo sa withdrawhan ng pera. So as usual, di ko ipapakita sa inyo, of course. O, diba? Kasi ayan, processing na siya. Yung withdrawhan ng pera. Ayan. Basta ang datorng dyan. Ayan, surprise! Ang daming purse na lalabas. Ayan. Oh, nahirapan siyang ilabas. Ayan. So, ito na yung pera kong withdraw. At saka dito naman ang resebo. So guys, daan ako. Ayan. So, maglakad-lakad na tayo portion dun kasi may bibilhin ako dun sa looban. Bilisan ko lang. Of course, mag-video-video tayo sa loob. Bilisan ko lang siya kasi tumakas lang ako sa trabaho. Kasi yun nga, magpadala ko ng pera. So, ayan. Alam nyo naman itong Mubarakiya kasi lagi nyo naman itong nakikita sa video ko. Ayan, o. Ayan. Mubarakiya yan. Pero ang init-init ng panahon. O, diba? So, pasok tayo dun. Bibili tayo ng... Ititingin tayo dun. Baka may magustuhan tayong bibilihin. Minsan lang ako makaakyat dito eh, kasi alam nyo na may trabaho si Akech. So, tingnan nyo ang beauty dyan. Dito tayo dadaan sa kabila kasi ano siya, hindi mainit. Ayan. Ayan.
So, doon ako. Yeah. Ang init. Grabing init ng Mubarakiya. Ayan dyan. Oh. Ayan. Oh, diba? May mga ano dyan. Tapos ito yung hallway nila. Tapos, meron din dyan. Ang init pala dito. Ayan. So, tingin tayo dyan. Bakit wala na dito? Ano, dati, dati may rope to eh. Ngayon wala na. Ang init. Yan, may mga nagtitinda sa tabi-tabi. Ah, dito ako nakapasok sa ano. Iba na pala dito ang design. Hindi ko to alam. Grabe init. Meron din dyan, oh. Ayan, diba? So, ayan dito. Ah, bago na pala dito. Ayan, may mga binibenta-benta dito, oh. May mga mani dyan sa taas. Ayan. Ah, ito na pala dito. Bago na. Ayan. May mga dates, mga gulayan. O, diba? Dito yung mga restaurant. May machine. Ayan. Mga gulay. Ganito na pala dito ang itsura. Ayan. Ito. Ayan. Dito yung anis. Ayan, wala nang jahma. Ah, may mga damitan dito. Ayan. Maganda na pala dito. Bago na siya. Oh. May mga machine na. Oh, yun. Meron pa dito. Ayan. Dito tayo. Bibili tayo ng... Kasi wala akong pang tapal. Ayan. Ano ba yung bibilhin ko? Ayan, may mga tsinelas. Marami. Balik na tayo sa trabaho. Wala na pala dito. Ayan. Bilis ko naglakad. Oh, mga chips. Mga pickles. Ayan. So, matagal na akong di nakapasok dito pala. Ang ganda na ng mga ano dito. Malinis na siya. Dati, crowded. Mga accessories, oh. Ayan. Mga bags. Ayan. Ayan.
Ayan. So, ayan. Ah, nandito mga stand ng mga telepono. Ayan. So, hindi na siya crowded pala dito. Ang linis na pala dito. So, alis na ako. So, babalik na ako sa work. Alam mo, matagal na pala ako hindi nakapasok dito. Ang laki na ng improvement. Dahil alam mo dito, lagi silang nag-checking. Ayan. Pang yung mga taong hindi nakinig sa rules nila, mag-penalty. Kaya yung tao talagang napilitan na magsunod sa kanilang mga rules dito sa Kuwait. O, diba? Ang init-init. Pawis na pawis ako. Ayan. Dito yan sa souk Mubarakiya. So, ganyan talaga ang buhay. So, kailangan ko nang bumalik. Wala, hindi ko nahanap yung hinahanap ko. Hindi ko alam kung nasaan. So, babalik na ako sa trabaho. Yan dyan, oh. Dati may rope yan eh. Ngayon wala na. Yan. Ang init-init pasukin dun. Grabe. Ah, ang init. Matagal na pala talaga akong hindi na nakapasok doon. Kasi alam mo, ang laki na ng pagbabago. Ayan, ayan. O, diba? Yan. So, balik na tayo doon. Ayan. May binta-binta din dito sa gilid. Di ba? Ayan. Ayan. Mayroon din dyan, oh. Ayan. Oh, di ba? Mm. Meron ding machine dito. Minsan dito rin ako kumukuha ng pera. Kaso noon napasubo na ako dun eh. So, ayan yun. Iba dun sa Mubarakiya. Ayan. So, hindi ko na kayo maikot sa iba pang lugar. Ayan. Ah, diba? Ganyan lang naman ang Mubarakiya. So, baba na tayo sa hagdanan. Kasi balik na tayo sa work. Ha, grabe ang init eh. Hmm. Hindi ko naman nabili yung gusto ko. Wala naman dun sa pinuntahan ko na bakala. So, pasok muna tayo sa C R. Naihi ako. Ihing-ihi na ako. Ay. Ay, nani.
إيه خلاص.
Eh, dawam nani.
آه سويا عمي سيدي.
Ayan. Ay. Ang init. Ay, ang init.
Ayan ako sa C R. Hello. So, bago ako mag-C R, ipasok ko muna dito yung pera ko kasi baka mahulog. Naku, magkapera tuloy sila sa akin. Ayan. Ano pala to? Ay, yung resibo. Pasok ko rin siya dito. Meron din ako yung resibo last month. Ayan. Puro mga resibo yun. Pasok ko dito minsan. Ayan. Pasok natin. Mag-ihi muna ako. Naihi ako. Ah, ang init. Wajid har bara sister.
اه.
Eh, wajid. Eh.
هذا ما كان كلينكس من جيبي منها.
Eh, ah, ah. Yalla. Wajid har.
شوية ما في واجد شوية.
Pwede har inti mina.
أي أي كلم.
Yalla, okay. Ay. Grabing init. Tingnan niyo, pawis na pawis ako. So, dito na ako sa trabaho. Oh, wala kaming benta. So, ayan. Ito na yung worker. Ayan. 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 Pasok na tayo. Grabing init sa gawas ti, uy. Grabe di maano, ma. Yan si Mama Mary. Si Kulot. Ay, Diyos ko. Grabing init. Mahirap. Ganun na ba pala talaga yung ano talaga? Joyo Lucas, doon pala talaga ihulog sa ano mo. Di ba may account ka dito? May ano ka dito? Apps.
Hmm.
Doon pala talaga nila yun. Di ba sinilik ako nagreklamo kasi gusto niya doon sa ano. Oo. Gusto niya doon sa makina, uh, machine doon, ah, sa computer doon.
Oh. Tapos?
Oo. Ganun na pala talaga. Kinuha rin nila ang telepon ko. Dito nila ginawa sa telepon ko. Tapos, sabi ko gusto ko ng patura. Gusto ko ng resibo. Sabi niya, oh, bigyan kita ng resibo. Doon yung ginawa sa telepon ko.
Hmm.
Hmm.
Parang dapat hindi ka na napunta doon. Diyan ka na lang.
Ano pagkakaalam ko? Gusto ko na ng resibo, te. Eh, mamaya, di makara.
May resibo man, dali.
Oh, may resibo nga.
May resibo.
Eh, eh, siyempre, inisip ko naman malaki yung ano ko.
Hindi eh.
Ipapadala ko.
Nakapadala ko diri nga pila to kung padala.
Eh, kung alam ko lang na ganyan, dito na lang ako magpadala. Sabi niya, sister, kung dito ko gawin, may regalo ka sa akin. O, ano regalo ko? Ayan, hindi ko na ballpen.
Naman sila goy komisyon anak mi.
Hmm.
Naman sila komisyon.
Pag ganyan.
Mm, naman sila ma sana.
Pag dyan sa apps gawin, siguro request sa kanila dyan sa apps gawin para may datorn sila.
Mm. Mm.
Grabing init. Hiram na anak pamaypay ko. Pamaypay ko lang pala eh. Tapos hiramin ko pa.
Pabutin ko lang siya ng ano, quinse.
Hmm.
May pay tayo. Hindi ka pa nakapagawa pati.
Ha?
Ang init dun sa C R, si Nani naghiga-higa dyan sa ano. Ang init. Whew. Diyan pala talaga nila gawin talaga sa telepon mo. Kaya yung kay Nili kahapon, ganun rin pala. Sabi ko hindi, gusto ko ng ano, huwag mong gawin sa ano ko, at sa telepon ko, diyan mo gawin sa ano, diyan mo gawin sa computer.
Akala niya awayin ko. <laughs> Akala niya awayin na naman. <laughs>
Oo. Tapos sabi, sabi niya, hindi, diyan sa telepon mo gawin, tapos bigyan man kita ng patura. Sabi ko, bakit sira yung computer niyo? Sabi niya, hindi.
May ano yan sila.
May mga commission. Magpaganda muna ako, mag-makeup muna ako. Bye-bye. May pamaypay ako, yung regalo ni Ate Nora. Ayan, galing siya na bakasyon, so may pamaypay ako na. Ayan. Di, iba, ito ba yung abaniko, te?
Hindi
Ano ba yung abaniko?
ko tayo na
Romblon man to, no?
Hmm.
Oo, si Ate Nora.
Baga.
Ayan, binuhat ko yung bag ni Ate Mary. Bakit ang bigat-bigat? Kaya ibabag grade ko siya. Ipakita ko kung anong laman.
Ah.
Oh. Ayan si Ate <laughs> So, tingnan natin yung bag niya. Anong laman? Ayan, may ano na, una nang lumabas. Oh, oh, meron pa yung laman doon. Marami.
Oh.
Oh, dito na.
Ah. <laughs>
<laughs> Ano yan? Oh, oh, meron yan.
Wala na. Oh.
Marami sa loob.
Ah.
Oh, ayan, may ano pala siya din. May backup ka na telepon. Marami itong pera. Anong laman niyang wallet mong malaki, te?
Wala yung pera. Hmm. Wala mga resibo. <laughs>
Oh.
Anong dili mabugat nga naay daghang sulod oh.
Unsa may sulutan na nanay mong kusina?
Oh, naay power bank.
Ay, may power bank, may wallet na kibir, may wallet na malaki, may cellphone, may wallet na maliit.
Hmm. <laughs>
Oh, nasaan na yung payong mo? Di ba nandyan yung payong mo?
Wala na, wala na ko ng payong.
Oh, ito, ano to dito?
Wala. Hmm.
Ay, bakit may minadala dali? Ay, oh, resibo.
<laughs> Resibo ng bus.
Meron pa dito.
<laughs>
Nakita ko. Ay, may mask.
Hmm.
Ano to, te?
Oh, basura. Hmm.
Hindi, hindi yan basura.
Ah, ah.
Oo. Ay, nandyan may kusina.
Hmm.
Ah,
Yan, may perfume.
gano'n.